Bagkus ito po sana ang tamang daan upang tayo magsama-sama sa isang layunin. Kaya nga po ang programang Munting Hiling, nariyan ang pagtulong walang halong politika. Kaya ito pong aking pagpili, wala pong halong politika po ito. Ang programang Munting Hiling ay hindi ko hinahaluan. Bagkus kailangan kong pong makiusap sa inyo dahil ang programang Munting Hiling pwede pa pong maraming matulungan kung ang aking dadalhin ay inyong tangkilikin. Mayroong tutulong na tao para sa atin upang marami tayong marating sa panahon ng pangangailangan. Po, una po sa lahat, magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng inyong abang lingkod at sa ngalan po ng programang Munting Hiling, sa inyong abang lingkod, Kap Edward, ito na po ang araw na inyong pinakahihintay, ang aking pagpapasya sa aking mayor na dadalhin. Bago ko po inisip na magdeklara ng formal sa ngalan ng eleksyon sa darating na Mayo, kung sino ang aking dadalhin sa ngalan ng programang Munting Hiling, sa mga nagtitiwala, sa mga natulungan at mga kaibigan ko na nagmahal at patuloy na nagmamahal sa akin, sa mga umaasa ng pagtulong sa programang Munting Hiling na hindi ko pa nararating. Marahil po, ito naman po ang panahon na ako naman ay hihiling sa inyo. Masakit man po ang aking gagawin, maaaring ako may masaktan, may matuwa, pero kailangan kong gawin, hindi para sa akin, kundi para sa bayan ng Taytay. Hindi ko po sinasabi na ang aking mapipili ay siya ng pinakamalinis at pinakamaayos. Pero ang aking nakikita, siya nang dapat at karapat-dapat. Sa hindi ko man po mapipili na dadalhin bilang ama ng bayan ng Taytay, ipagpatawad po ninyo. Hindi ko po nais na kayo masaktan. Bagkas, bagkus gusto kong tayo magsama-sama sa isang layunin upang ang bayan ng Taytay ay patuloy mapag-unlad at mapabuti ang kalagayan ng bawat individual. Masakit para sa akin ang magdesisyon dahil may mga kasama na ako na masasaktan ay mga kaibigan na pwede kami magkaaway o magkatampuhan dahil ang pagdidesisyon ng isang bagay na napakasakit tanggapin. Pero kailangan kong gawin alang-alang sa bayan ng Taytay. Ako'y humingi ng pasensya sa mga tao na nagmahal sa akin na umaasa na ang mayor nila ang aking dadalhin. Ipagpatawad po ninyo. Sana hindi po ito ang maging daan upang tayo maghiwa-hiwalay. O ito ang magiging daan upang tayo magtampuhan. Bagkus ito po sana ang tamang daan upang tayo magsama-sama sa isang layunin.
Kaya nga po ang programang Munting Hiling, nariyan ang pagtulong walang halong politika. Kaya ito pong aking pagpili, wala pong halong politika po ito ang programang Munting Hiling ay hindi ko hinahaluan. Bagkus kailangan ko pong makiusap sa inyo dahil ang programang Munting Hiling pwede pa pong maraming matulungan kung ang aking dadalhin ay inyong tangkilikin. Mayroong tutulong na tao para sa atin upang marami tayong marating sa panahon ng pangangailangan. Kaya muli po akong humihiling ng inyong pagpapatawad. Sa aking mga kaibigan, ito na po ang pinakahihintay ninyo. Ang nakikita niyo pong kulay sa akin ay kulay pula. Minsan po ay kulay asul ang aking kasuotan. Pero sa araw pong ito, inaabot ko po sa inyo, malungkot at masakit man pong tanggapin, ako po ay nasa pulahan na. Kaya po, nandito po ngayon, Mayor, pwede po ba makasama na kita dito? Ayan. Nandito po ngayon ang ating butihing Mayor Joric. Hindi ko po sinasabi na siya ang pinakamagaling sa buong kasaysayan ng Taytay na naging mayor. Kaya sa inyong lahat, dyan sa Laylayan, Tatay Bal, Ate Ami, Paring Baran, at sa lahat ng aking mga kababayan sa Barangay San Juan, mapadamayan man sa Alliance, ayan, lahat po kayo lahat riyan. Si Ate Suzette, dyan sa may C six, kung may makalimutan man ako, alam kong marami kayo. Ate Maricel, dyan sa Floodway A, sa Floodway, Batasin, Batasin one, Batasin two, sa Lambak at sa Bagta. Dito po sa likod sa Meralco, Ate Janet, alam kong alan ka. Pero sinabi mo sa akin na kung saan ako idadamayan niyo ako. Kaya sa pagkakataon pong ito, hindi ko po layunin ang saktan ng inyong kalooban. Ang layunin ko ay mabigyan ng magandang buhay ang ating kabataan sa darating na panahon sa pamamagitan ng aking piniling si Mayor Joric.
Salamat, salamat.
Alam kong mahirap tanggapin na magkahiwa-hiwalay tayo. Kuya Boy, Tagle, paring Alan, kumpare kita, mananatiling magkaibigan at magkumpare tayo. Inaanak mo ang aking anak, pero ipagpatawad mo na ako ay nasa kanyang mundo. Tinulungan kita noon, hiniling mo, ibinigay ko. Pero ito naman, humihingi ako ng pagpapatawad sa iyo na si Mayor Joric ang pinili ko.
Salamat, salamat.
Kaya, Sa lahat po na nagtitiwala, ang araw po mula ngayon, ipagsigawan ninyo na ang programang Munting Hiling, ito na ang aking kahilingan na ibinibigay sa inyo. Mayor Choric, para Mayor sa twenty twenty-five.
Thank you, pare. Salamat, salamat.
Pare, ano masasabi mo sa mga ngayon?
Pare, nagpapasalamat ako sa kung ano man yung ating mga nakaraan na isa, isang tabi na natin. Ito naman ay para sa bayan. Lahat naman tayo nagpapakahirap. Ang gusto natin, yung ating mga kababayan ay ating mapaglingkuran. So, nakita ko yung programa mo na Munting Hiling ay napakarami mo natutulungan. Kaya sabi ko, ako ay lumapit kay Edward, nakiusap ako kasi gusto ko makatulong muli sa ating mga kababayan. Ganon din, sa pamamagitan niya, suportahan din natin ang kanyang programa na hindi lang pantaytay pare, hanggang ibang bayan may natutulungan. Kaya kaya siguro, masasagot ko, yung dito sa Taytay, eh, kung tayo manalo, at uh, makakatutok tayo sa pagtulong sa mga Taytayenyo. At uh, ayun nga, alam ko mahirap yung desisyon mo dahil lahat naman kami ay naging kaibigan, nakasama mo, pero talagang dadating ang panahon na meron tayong mga kailangan desisyon na makakatulong sa ating mga kababayan at saka sa loyalty natin sa ating bayan ng Taytay.
Ayan.
So, thank you pare, maraming salamat sa iyo.
Pare, ayan, sa mga nagtitiwala sa akin, ito ang masasabi ko sa inyo. Pag kayo pumunta sa akin, hindi kayo nabibigo. Ibinibigay ko ang aking abot ng aking makakaya. Kapag si Mayor Choric ang nanalo at hindi ko kayang ibigay ang inyong kahilingan, pare, sana'y wag mo nang pahirapan pumila para sa iyo.
Pwede mo na. Yes, oo. Siyempre, oo. Direkta naman mga tao.
At kapag hindi naman kaya ni Mayor Choric at kayo nagmamadali, narito ang programang Munting Hiling. Ang pila niyo'y napakaikli, ang biyaya niyo'y madaling marating. Kaya ano pa po ang dapat natin isipin magmula ngayon? Alam ko pagkatapos namin maipost ito, maaaring may magbash, sana wag naman. Sa pagpaliwanag ninyo, mag-usap tayo. Pag-usapan natin kung bakit ko pinili si Mayor Choric. Minsan masakit tanggapin, may tumatawag kay pare na mukhang kalan kung ano man, wag naman sana. Pero ano man sana ang kanyang kapintasan, wag natin tingnan, kundi anong magagawa niya para sa bayan. Dahil ang bayan ang maghihirap, bayan din ang kakamit ng tagumpay. Di ba pare? Pare, sana mangako tayo sa ating mga kabayan na ano man ating pinagkasundan, huwag natin sirain kailanman.
Tingin ko pare, sa tulong ng pribadong sektor, Munting Hiling, kung tayo man ay nasa gobyerno, yung ating D S W D, yung ating mga engineer, yung ating mga doktor, uh, yung ating sangguniang bayan, ang tingin ko, ano eh, marami tayo matutulungan na mga tao lumalapit sa inyo. Kaya hindi na dapat silang pahirapan pa.
Pahirapan pa.
Oo.
Ayan. Gusto ko rin, gusto ko rin parang iparating sa ating mga kababayan.
Kaya tulong-tulong tayo.
Alam nyo na mahirap ang ginawa kong desisyon. Pero bago ako nag-decide, pare, tinimbang ko.
Alam nyo, sa sarili nyo na kami nagtampuhan. Pero lahat yan, nawala sa akin. Sapagkat nakita ko ang sinseridad ni Mayor Joric.
Salamat.
Nakita ko parang sinseridad mo, iporot pa rito ka.
Kaya isang taon na tayong ano eh.
Ah, nag-uusap.
Pinabihan, dinadalaw ko si Edward, pinapakinggan ko yung kanyang mga vlog.
Diba? Pare, pasalamat ako dahil tinanggap ko lahat ng sinabi ko.
Oh.
Di ba? Sabi ko pa nga dito kay Mayor, pagpatawad niyo. Pare, pag ako niloko mo, di ba sinabi, papatayin na kita, di ba? Nasabi ko ang bagay na eh. Alam niyo, kaya kong gawin yan.
Uh, pero ito naman yung maka-Diyos.
Pero palagay ko naman hindi para gawin yun, para humantong tayo doon, di ba?
Alam mo, maraming, uh,
Para hindi tayo humantong doon. Nasabi ko ang bagay na yan. Para gusto ko naman sabihin kay Mayor, nasabi mga nakaraan nun, huwag na muling maulit, nakita mo pare, ano man ang nangyari, di kita iniwan, di ba?
uh, wala naman tayo wala.
Ganun tayo katatag. Maniwala at makipagkaibigan.
Tama, tama.
Samantala marami dyan. Marami kayo. Yan. Na pagkatapos yung pakinabangan yung tao, iniwan ninyo. Ako, diretsa, ikaw buklay ha, pasensya ka na ha. Hindi kita gusto. Dahil hindi para sa bayan ang iyong ginagawa, kundi pansarili lang. Kasi si Mister twenty pesos. Ah, Patrick Alcantara, <laughs> lahat ng kaibigan at mga kaibigan kakilala mo, sinabihan ko na. Tingnan natin. Nakilala ang inyong pamilya dahil kay Joric. Pero nasa ang utang na loob ninyo. Kung alam ninyo ang lolo mo, nakilala na kay Joric, pinatakbong kapitan, gastos niya. Kasama ako. Pero ikaw, nung lumabang konsyal, natalo ka. Ikaw nagsalita laban sa akin. Kung talagang Joric, ako lumantad ako. Pero ako'y pumunta lamang noon kay Mayor Joric para ay magpaalam na ikakampanya ko si Mamsi at si Lindeng. Pero ininsulto mo ako. Pero ngayon, nasaan ka? Anong klaseng tao ka? Matapos kang makinabang kay Mayor Joric, iniwan mo ng walang pakundangan. Kaya ako pare, dinala kita sa awa eh. Pero nakita ko, sa pag-iikot ko, wala nang katalo-talo si Mayor Joric. Pasensya na kayo.
Salamat.
Kahit sabihin ninyo, nagsisinungaling ako. Ako hindi mayabang, sadyang malabang talaga. <laughs> Nung panahon ni Mayor Jojo, ni Mayor Jojo, lahat ng mayor na dinala ko, walang natalo.
Tama.
Nung ako'y kumampi kay Mayor Jojo, nanalo si Mayor Jojo. Nung panahon ni Pare, mula two thousand four, nanalo si Pare. Nung panahon ni Mayor Alan, nanalo si Mayor Alan. Ngayon, Joric Collaco, panalo din. <laughs> Sigurado yan. Di ba?
Salamat, salamat.
Kung baga sa sabong, tinitingnan natin ang uri ng labanan.
Ah,
Di ba? Pero pareng Alan, kailanman tandaan mo, hindi ako magsasalita laban sa'yo. Bilang kaibigan, kung ano man nakita kong negatibo para sa'yo, mananatiling akin na lamang, alang-alang sa ating pinagsamahan. Pero hayaan mo ako ipakilala ang aking kumpare, ang susunod na uling mayor na magbabalik sa mabuting pamamaraan at pananalita. Kung mayroon man akong tutuligsin, mga bagay na maliliit lamang para sa interes ng bayan ng Taytay, hindi para sa interes kong pansarili. Ako man ay naghihirap kailanman, hindi ko layunin ang magkamit ng maraming pera sa larangan ng politika, higit sa lahat ibenta ang aking dangal at prinsipyo pinaglalaban.
Kaya sana pare, kung ano man ang ating nakaraan at ano man ang iyong pangako sa bayan, gampanan natin ang maayos.
Thank you, thank you. Pag tayo na kano, marami tayong tutulungan, pare.
Diba? Oo, pare.
<laughs> Marami, marami may sakit, nakikita natin, pag-ikot natin, no?
Kaya, ayan. Kaya, eto pare, sana. Kaya, panoorin mo na, inaantay nyo na ito. Mamaya sa vlog ng Munting Hiling by Kap Edward, hindi sa pagtulong, politika ang i-upload doon.
Topic. <laughs>
Dahil ito, alam mo, alam nyo kasi, itong i-upload namin, ang mararating nito sa Munting Hiling mas marami.
Ah, tama.
Ang ugnayan namin ay magiging daan upang mapalawak ang pagtulong sa ating mga kababayan. Marami tayong kababayan naghihirap. Maraming naghihirap na kulang ng pansin. Maraming pera ang bayan ng Taytay na ilan lamang ang nakinabang. Ito na ang panahon na bayan ng Taytay naman ang makinabang.
Makinabang. Okay.
Di ba pare?
Thank you, thank you.
Kaya sa ilat bilang huling pananalita pare, ano masasabi mo?
Salamat, salamat. Pare, maraming salamat sa tulong mo, makakaasa ang ating mga kababayan na pagtutulungan natin yung mga problema nakita natin, lalo na sa laylayan, yung mga senior na may sakit, yung mga kailangan ng wheelchair, tulong-tulong tayo dyan.
Oo pare,
Ah, kaisa mo ako sa ano mo, sa mga prinsipyo mo, pati scholar, tulungan natin.
layunin natin pare. Eskwela ng bayan.
Uh,
Kaya, May April lang. Pasensya na na April, malay mo, magkasama tayo. Pero ano man ang iyong magiging desisyon, sa aking mga kaibigan, ano man ang inyong magiging desisyon, igagalang ko. Pero hayaan yung pasya lang kayo ko kayo isa-isa. At ipaliwanag ko sa inyong personal kung bakit si Joric ang pinili ko. Diba? Mas gwapo kasi siya kaysa sa akin. <laughs> So, <laughs> kaya muli po, sa ngalan po ng inyong bang lingkod, Kap Edward Pante, kasama ko si Mayor Joric, at sa ngalan ng staff ng programang Munting Hiling, maraming maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat.
uh, thank you, thank you. Thank you.